One of the most disturbing Filipino movie na base sa totoong buhay. Ito ang movie na Calvento Files tungkol sa dalawang karumal-dumal na kaso na ginawang pelikula. Sa unang kwento, susundan natin dito si Valerie na isang babaeng teenager na nakatira sa probinsya kung saan napakabuti nga niya sa kahit na sinong tao. Sobrang matulungin niya na lahat nga binibigay niya, pati na nga rin yung tsinelas na suot-suot niya. Isang gabi, dito nga may gaganapin na prom doon nga sa school ng ate niya, kaya naman umalis nga ito at sumunod nga si Valerie. Yun nga lang, hindi na nga siya tumuloy doon sa prom at umuwi na nga lang siya at sa gabing yon, biglaan na nga lang siyang mawawala. Sa pagkawala niya, labis ngang nagdusa yung nanay at kapatid niya kung saan makalipas nga lang yung ilang araw, mahahanap nga nila siya sa loob ng isang balon. Sa mga sumunod na araw, dito na nga magluluksa at mag-iimbestiga nga yung nanay niya kung saan dito nga siya makakahanap ng sagot sa kung sino nga ba yung bumaboy doon sa anak niya. Doon naman tayo sa pangalawang kwento tungkol sa isang pamilyang nakatira rin sa isang probinsya. Masaya itong mag-asawa na ito na sina Minda and Ernesto kasama yung isa nilang anak, pero dito na nga magsisimulang magkagulo dahil kay Pinong na isang lalaking lasinggero doon sa lugar nila. Itong lasinggero nga ito ay kainuman nga ni Ernesto and may gusto nga rin ito sa asawa nito na si Minda. Ang gabi habang umuulan, dito na nga lulusubin ni Pinong yung pamilya nga nila kung saan dito na nga mawawala yung tatay at susubukan naman niyang tapusin itong si Minda kasama yung anak niya. Himalang nakaligtas nga yung mag-ina at dito na nga sila nagsumbong sa mga pulis para ipahuli si Pinong. Sa pagpapahuli nga nila kay Pinong, dito na nga lilitaw yung nanay ni Pinong na konsentidor nga doon sa anak niya na tatakutin ng pamilya nga nila Minda na huwag niyang ipakulong yung anak niya. Kaya naman sa mga susunod na araw at gabi, dito na nga mababalot ng takot yung buong buhay nga nila Minda at ang anak niya kung saan dito nga sila guguluhin pa rin ni Pinong na gusto pa ring makalapit sa kanila. Title ng movie, Calvento Files, The Movie. Even na base ito sa isang true story, hindi na ako nagulat na natakot and kinilabutan ako sa movie na to. Mas nakakatakot pa nga dito, parehas lang yung dalawang kwento na yung mga taong may ginawang masama, parehas nakakilala or nasa paligid lang ng mga taong binaboy nila. Hindi ko na naabutan yung original na Calvento Files sa pinapalabas nga ata dati sa T V, pero para lang din ata tong Soko na kinukwento nga kung ano nga ba yung nangyari before and after nga yung mga ganitong pangyayari. Kala mo, kahit hindi siguro to true story, kikilabutan pa rin ako dito eh. Cinematography, yung amazing performances nga ng mga actors, the editing, and yung mga prosthetics nga nila na sobrang realistic and nakakatakot din talaga makita. Lalo na yung mga parts na pinapakita talaga yung katawan na halos malapit sa kung ano yung itsura ng katawan kung mangyari nga sa isang katawan to. Sobrang kudos sa mga actors nila dito kasi ang gagaling nilang lahat umacting and walang tapon yung mga performance nila. Siyempre, unang-una yung sa mga bida like sila Claudine, sila Rio Locsin, Sharmaine Arnaiz, tsaka syempre yung mga kalaban din. Sobrang natakot, nakrepian, and sobrang sarap kaltukan nila Lito Pimentel, Nonie Buencamino, Ray Ventura, John Estrada, tsaka si Caridad Sanchez sa mga roles nila dito. Ano na nga yung character dito ni Caridad Sanchez, grabe, sobrang punchable niya nga. I mean, technically sa dulo, sinuko pa rin naman niya yung anak niya, pero before that, Grabe! Sobrang nakakabwisit siya. Sobrang effective talaga yung performance ng mga actors nila dito and syempre yung mismong kwento na nailatag naman nila na maayos kung ano nga ba yung mga nangyari sa mga kaso na to. Rin talaga yung nakakatakot dito na like I said nga, yung mga masasama dito, kakilala lang din nila and ayun nga yung nakakatakot dito. Tipong mga taong akala mo mapapagkatiwalaan or akala mong mga harmless naman, sila pa pala yung may mga tinatagong kademonyohan sa mga sarili nila. Sana sa mga totoong taong naapektuhan nga ng kaso na to, sana okay nga yung buhay nila and sana nakarecover sila sa mga karumal-dumal na nangyaring to. Gaya ng title ng movie, Calvento Files the Movie, and ang torta rating ko for this ay ten out of ten.